For today's video, tara samahan nyo kami dito sa may Souq Waqif.
How much? How much? forty. Ano ito, give ten?
At eto na nga ang first stop natin, ang bilihan ng mga mobile accessories kung saan dito mabibili ang murang mga earbuds. At ito na nga ang ating mga kalakwatserong O F W nagtatanong kung magkano ang presyo ng earbuds dito.
Give twenty.
At dito nga sa Souq Waqif ang puntahan at tambayan ng mga kabayan natin dito sa may Doha, Qatar. Dito mabibili lahat ng mga gamit at mga relo na murang-mura, pati na rin ng mga alahas.
Na naglalakad po sila. Wala po silang pupuntahan. Di po nila alam. Patingin-tingin pa yung may-ari ng cellphone. Pinahawakan pa po sa akin eh. Oh. O, tignan mo. Inutusan pa ako. Papasok.
O tara, punta tayo dito sa loob. Init din eh.
Oh.
Oh, malamig dito.
Oh.
At eh, meron nga kami napasukan dito yung isang shopping mall na kung saan mabibili dito yung mga gowns, mga tela at kung ano-ano pa. Napakaganda rito at aircon pa dito guys. At kahit na mag-aalas nuwebe